Hello mga kaibigan, mga idol nationwide. Welcome back sa ating channel. So kasama ko naman ang aking pinakagwapo nga buddy dito, si Boss Yule Miguelito Tiro.
Dong Dante.
Dingdong Dantes ng Kabangkalan.
Lain na itong may disi.
<laughs>
Ito kasi Julius man. Ang isip ang namatay.
So, ngayon, tingnan nyo yung mga marami yan.
Pila, pila ni katangke, mas? Ah, nay, mana-mana na ni, way tagas-tagas.
Ano, bana-banain laman yan, Boss Yule.
Kaya, kaya.
So ngayon, tingnan nyo yung tubig sa aming pispan. Napakalakas yung ulan kagabi.
<laughs>
So nakatubig na. So timing tayo mag-spray tayo ng foliar kasi maraming tubig yung ating palayan. Nag nun, napakataba. Ayun no. Ito yung sinasabi ko sa inyo na seaweeds fertilizer nga K B Plant Growth Enhancer. Ayun, Amo Plant Growth Enhancer. Ayan. Oh.
Ah, iya ba?
Apa?
Nah.
Up, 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 up. Na. Ikutawin mo, Boss Lito.
Yes, bossing. <laughs> Mas alo nga.
Boss Ulo.
<laughs>
Ito yung aming assignment ngayon ay
Eh. Ngan hindi oo magkalo na si Jiboy magkabubog ka karon ting ani pa mo painom ka di na kano painom. <laughs>
na magkuan-kuan naman ni boss, na maglagitok ba?
Isa. Ang lagi. Sama.
Ha? I-shake-shake sa.
Hmm.
Takubi na lulu ah.
<laughs> Lalo ah.
Na. So para mahalo lahat yung kanyang mga ano ay hinalo muna.
Tama lagi ni.
Ayan.
Tam. Hmm.
Oh, ang ganda.
Grabe. Black, black and white.
Black and white.
<laughs>
So haluin na natin yan para makutaw yung mga ano niya, mga nutrients. So ito yung ating isprihan. Tingnan natin yung lagay sa ating palay. <laughs> Lagay ni Boss Robot. So ito na yung ating palay. Malapit na mang ano boss, mga baka. Mga thirty days day after transplant na ito mga idol. Ayun no. Ang laki ng ano, tindig. So mamaya ay pagkatapos mag-spray mamayang hapon ay mag-apply kami dito ng fertilizer. Yung nakaraang vlog natin ay nag-apply tayo ng put, uh, ano, top dress. Maganda din yon sa ganito ng mga stage ng balay. Pero ibahin natin ito. Mag-apply tayo ng urea. Kasi sabi ng mga Mm, ano, karamihan maganda daw yung urea sa ganito na. No? Yeah, halo na yan, Boss Amo.
Yes, bossing.
Yes, bossing. So, si Dingdong Dantes ng San Miguel.
<laughs> Lakot-lakot na niya ko.
Boss Lito.
<laughs> Taba.
Ayun, no. Ayan si Boss Idol.
Diba? Pwede na mapalit kag isang bunggorong.
Ah!
Isa ka bunggorong ting tanom.
Mabigat.
Duhaon na nimo ba? Hapil na mo sa puwag kamalig. Ako ko na ani. Saka ko.
Uh, <laughs> ay ka na.
Dito. Ani ra.
So, ayan. Inuna na niya yung dito sa ubos. Mga idol, mga kaibigan. Ayan, tingnan niyo yung palay.
Grabe.
Nag-aso-aso. Yan yung kagandahan sa pulyar mga idol. Kas,
Nalami ni spray okay sa kang siret.
ayan, tingnan niyo. Yan ang ating sikreto na K B Plant Growth Enhancer.
Oh.
Yun ang nagpapataba, nagpapalusog sa ating mga palay. Pero ang ano lang dito ay ginamitan natin ito ng abono. Yung abono na ano, yung granules, yung Atlas Fertilizer. So ito, ah, sinabayan natin para marami yung ating aanihin. Katulad sa basak ni Boss Junji na marami yung ano, marami yung palay.
<laughs> Drag na Ano dali ate ni boy og birahan ni boy.
<laughs> Tingnan nyo. Ito ng ating palay, thirty days pa lang ito mga idol. So kulang pa ito sa sustansya. So actually ito yung pinakaminos dito, no. Yung mas mga magaganda ay nandun sa mababaw mga idol. Maganda yun kasi uh, meron yung uh, sa quality sa lupa siguro ay uh, depends yun. So tingnan natin, no. <clears throat> Kasi dito mga buddy ay stagnant ito ng tubig. Hindi gaano makasipak yung ating mga palay kasi merong maraming pundo ng tubig. So hindi siya masyadong malaki yung punuan. So dito sa tingnan natin dito yung mga magaganda mga idol, oh. Ayun, oh. Oh, di ba? Kaiba talaga sila, oh. Pero doon, pero hindi naman magkalayo din yung ano niya, tindig niya. Oh, tingnan nyo yung uhay. Ito ang ganda. Ayun, ayun. Yan, gaganda yung ating mga palay na inabunuhan ng ano ito? Sa tayo, abuno na to ni Boss Yule. Urea and Complete fourteen, no? Urea and Complete fourteen lang ito, no? Ito yung aming inabuno dito. So mayang hapon ay mag-apply tayo dito. So hindi man ito gaano kalaki mga idol. Nasa mga wala lang itong kalahating hektarya. Nasa four thousand square meters lang ito.
Uh, ito lang yung kalaki, pero maganda din yung palay nito. Walang mga damo sa palay, merong mga konti pero hindi naman ito nakaapekto sa growth ng ating palay. Yan. Napakaganda yung ating uh, palay ngayon mga idol. Napakakapal oh. Grabe. Ang kapal ng palay. Tingnan nyo yung ating palay ngayon. So, yung K B Plant Growth Enhancer mga buddy, or shall we say improvised by Amo Plant Growth Enhancer. Yan yung ano, yung pangpatibay ng punuan. Katulad ni Boss Lito, gagad, gwagwapo din yung ating palay.
Tulad ni Boss Julius.
<laughs> Yan yung mga vlog natin. Kasi hanap buhay itong vlogging. Ito yung si Boss Lito ay gwapo.
Oh.
Pinangga ni Boss Kiking. <laughs>
Pasaupan na din niya ko sa panagawas.
mm, manata.
Balikon ere.
Farm maintenance ni Boss Kiking kinabutanan. O gusto mo nga nga naamoy kasaligan nga tao, punta ka lang. Kalimti ayaw, Boss Yuli Miguelito Tiro.
Mura nagbuta ko. Kita ka lang.
<laughs> Punta ka lang. Mo ni kuhaon nun sa uh, dire kay butang tao.
Unan sa Ginoo.
<laughs> Butang bagay mo angay kay kugihan. Oni si Ja. Way bagbugal-bugal karong Mayo Jis. Ayaw kalimti ayaw. Iboto pagka congressman Boss Yuli.
Pwede ba na mga panya nga na ba, cellphone? Ang bata nga ba una tao.
So ayan ha.
Ang bata ba una tao ba? Mambujag kita mo, buyag, buyag, buyag.
Buyag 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 buyag. So ayan yung ating mga palay.
Grabe kare kan.
Ang kapal dito mga idol oh.
Anong luwa nga, sa ipo.
Ha?
Kamera niya.
Naliwa nga?
Ah. Ano, pito, nga na. Kaya gusto.
Madungan-dungan na po nila Kiking na.
Oh, so nga lang eh.
Maapi.
Ado nang diyan mo, kay.
Mausa na harvester ba?
Ah. Binuwara ko dani kaya gisaka. Masunod lang po to ani.
Ha.
Si Mana ramay ligas ato.
So ayan, tignan nyo ang pag-spray ni Boss Lito. Ganid na ganid. So hindi dudumungin ito ng mga insekto mga idol. Kasi mabahuan sila sa ano, sa pulyar.
Ayan o. Napakagandang foliar na ating ginamit. Seaweeds organic.
Dah.
Oh.
Rasa man ba?
Pahimsog.
Ito.
Hmm, pangpais, pampahimsog, pampabigat ng butil ng palay. So ang ano lang dito mga idol, mga buddy, yung atin lang maintenance dito ay panatilihin lang natin yung tubig. So yan yung importante dito, no, tubig talaga. Kasi dito ay nanipak na to mga idol. So noong mga nakaraang linggo, amin tong pinahubsan ng tubig, wala, drain talaga ito mga idol para makasipak yung kanyang mga palay. Kasi kapag ay stagnant lang ito ng tubig ay yung mangyayari katulad nito, ito sa ibabaw, ah, sa ubos, hindi siya masyadong, meron siyang sipak pero hindi siya masyadong gaano compare dito. Kasi nga ay dito stagnant siya kasi may pispan doon. Tingnan nyo ang taas ng level ng pispan. So level na sa dito sa luwang ay hindi na kaya, no. So uh, hindi na yan namin madrain. Oh, uh, uh, hindi talaga maganda na palaging lubog sa tubig yung ating palay. So katulad dito, oh, napakaganda yung resulta. Yan yung resulta sa K B Plant Growth Enhancer mga idol. Yan talaga yung isa sa pinakamagandang uh, nating gawin upang sa ganun ay spray tayo ng maganda. Ayan, yung ating uh, ating body body, si Boss Lito. Oh, nag-spray siya. So maganda talaga yung resulta. Ito din oh, sa taas. Sobrang ganda din yung palay dito. Oh, tingnan nyo yung palay, ang tataba. Hmm. Hmm. Ayan. Resulta ng K B Plant Growth Enhancer ito mga idol. Hmm. Yung pag-apply namin dito ay isang sako lang yung aming in-apply na abono. Ganti lang naman itong ating balay. Hindi man ano ito karami pero okay lang. So si Boss Lito, kung gusto nyong mag-hire ng ma, ano, masipag na tao sa inyong farm, kunta ka lang si Boss Lito, ha?
Amot na ninyo mo ni sa area ba? Ano masuot?
<laughs>
<laughs> Area.
Hindi na, hindi na rin masuot ni.
Abot ng singkwenta.
Tay, siya nga, matatam ni itong babaw na.
Okay.
Buwang nga, boss. Atay, Jilin ba?
Oh, mga ingon nimo kay oh, may gusto nimo malain palaman ya.
Ingon pa ka na, matay.
Kung kaan ni Kaya mo baso na.
Hindi man.
Kaya nga ta. Wow, problema ko nang kay ho.
Mo gani no.
May pam. Pagtaga, adlaw ta magpam. Sunod na.
Nagad pod.
Aga ko na rin makapahuwan. Tambok na.
Umaw maka.
<laughs> Oh ya. Oh ya, ito sa sana. Dahil mo parang doon to sa itong saupan.
Musaop ka na, musaupon ka.
Sa oh, ano? Tabangan na to. Tabangan mo na to.
Ikaw, ikaw ragod. Tabangan to. Hindi.
So, ilista na itong gasto na ito sa ano ni.
Una makinarya sa tuway gamit.
Okay. Di siguro pa na.
Wala na ija ha.
Wala eh, napakaya.
Nga ni kakadakon tong ga dun je. Dako pa ni. Dako pa to ija.
Ako pa to. Kaninda ni oh, lawarang mga basuna.
Ha?
Basan ko lang eh. Ano na yun man?
Tubigan man. So, dito naman sa gilid mga idol ay,
Patay, gumot-gumot, ang sugod na.
ay hindi masyadong maganda dito kasi yung quality ng lupa ay ano siya, hindi makaya masyadong maganda. Okay lang, makaani man ito.
Ah, patay ko ba so? Ha? Ah, patay naman ito doon. Yelo na.
Patay na ni.
Oo, kaya naman.
Um, tsaka meron ding mga damo-damo. May mga damo mga idol. Dito din sa taas. Oh. Nagkanira, minuso na nina.
Hindi lagi ko yung tipo ba kay kuhan naman to pa. Ang takos para ba sa takos sa mga mo.
Eh,
Duha pa sa takos. Ato hurot na tanan sa suka.
ang ganda ng palay natin ngayon mga idol. So, hindi pa tayo makasure nga mang ilang ito, ilang sako yung maani natin kasi hindi pa naman na harvest ito. Ah, nasa kamay pa ng Panginoon yung swerte natin. So, ang atin lang pagdasal na walang mga kalamidad na darating kasi ito yung maka-impluwensya talaga sa ating uh, pag-ani. Hindi El Niño, walang El Niño, ganyan. Walang bagyo. Oh. So, yan, yung ating inaasahan dito, no. At magkaani na tayo mga idol, mga buddy. Ay, ayan, tiyak na yung ating kasiguraduhan sa ating pagsasaka. So, ayan, kung gusto niyo gusto niyo itong vlog na to ay paki-share at paki-comment down below kung meron kayong mga katanungan mga idol, no. So, yan yung ating palayan dito.
Tingnan natin dito sa taas mga idol. Ah! Ayan, ang ating palayan dito. Uy, tsawa. So yun, see you in the next video. Bye bye.